Hello mga kabrats, ayun nga, may konting problema tayo sa ating uh, regalo kay Pinay. Kasi guys, yung Apple Watch hindi match sa kanyang old iPhone. Kasi yung phone niya guys, ayaw niyang palitan talaga. Matagal, matagal ko na sinasabi sa kanya, palitan naman ng bago. Ayaw niya talaga, ewan ko kung bakit. So ngayon, three days na siya walang, wala siya sa mood. <laughs> Pero tinatawanan ko lang. So alam ko na kasi yung plano ko. So ngayon guys, nag-order ako ng iPhone fifteen na hindi niya alam. So, ang problema ko, nadoble ang regalo ko. Kaya but anyway, okay lang yon. Basta masaya si Pinay. So abangan natin guys, darating today. So, susurpresahin natin siya mamayang gabi. Nasa work siya kasi today. So, okay? Tapos guys, lalo nadagdagan yung <clears throat> mood niya nung nalaman niya na bumili ako ng shoes at saka ng bag sa L V. Sabi ko kasi sa bunso namin, huwag, huwag sabihin sa mami niya na bumili ako. Ay tinago ko guys. Ngayon ka, <laughs> sinumbong ako nung aking bunso sa mami niya, bumili daw ako ng shoes sa bag. So ay nakita. Ayun, lalo nagalit sa akin. So lalo nadagdagan yung uh, <laughs> sama ng loob. But anyway, mamaya guys, titingnan natin kung ano maging reaction pag binigay natin yung iPhone fifteen. Pero lugi ako ah. Ang dami ko yata ng gastos ah. Ito nga pala guys yung binili ko sa L V. Me, matanong nga kita, bakit ang sungit mo na ilang araw na? Bakit ba?
Wala.
Anong wala? Halata ko ng tagal natin magkasama eh. Alam ko na kung pag, may, pag hindi magandang mood mo.
Mhm.
Bakit ba?
Eh, paano? May patago-tago ka pa. Bibili, bili ka dyan ng mga mahal na gamit. Kung hindi pa ikaw sinumbong sa akin nung maliit, di ko malalaman.
Okay lang yun.
Mhm.
Pinaghirapan ko din naman nung holiday na Christmas yun at saka New Year eh.
Mhm.
Yung double pay naman lang yun eh. So, uh, may binili din ako dito mahal eh.
No.
Ayun oh. <laughs> Yung iPhone fifteen oh. Kasi alam ko kung bakit ka masungit. Kasi hindi match yung, yung <laughs> bago mong watch sa old iPhone mo. <laughs> Ayun oh.
Sure.
Oh, para, oo, para hindi ka na sumimangot dyan. Tatlong araw ka na nakasimangot eh. Oh, yan.
We, totoo ba to?
Ay, di buksan mo para malaman mong legit. O, yan, oh. Di ba? Ay, nakangiti ng walang hiya, oh. <laughs> Sana all may i fifteen.
Alam, pwede, pwede ka naman bumili ng mamahalin. Basta sinasabi ko lang, alagaan mo.
Ayun, sabay ganun, no? <laughs>
Hmm.
Tsaka,
Ay, nako. Yun,
tsaka, isi, tsaka isi-share mo.
yun lang katapat na na. Walang hiyang to, oh, di ba? Ang bait bigla, oh, di ba? <laughs> Hindi siya nagreklamo. Mahal din naman yung binili ko na yun, oh, di ba? Oh.
Eh, alam mo palang hindi match eh. Oh.
<laughs> Ay, di ba sabi ko sa'yo noon, matagal na, palitan mo na yung old phone mo. Ewan ko ba bakit ayaw mong palitan yung lumang phone mo na yan?
Eh, ba't umaandar pa naman?
<laughs> Yun kasi guys yung uh, unang regalo ko sa kanyang iPhone eight. Tagal-tagal na eh.
Oo, umaandar pa naman.
Ayan, oh, ayan.
Wala namang problema doon.
Para alam na lang, legit yan, oh, di ba? Oh, di ba? Naka-iPhone fifteen, oh, nakangiti ng walang hiya, oh. <laughs> Tatlong araw, tatlong araw walang <laughs> walang smile, oh, di ba?
Oo, kaya nga sa susunod, pag bibili ka, share mo.
Ayan, oh, di ba? Oh, wala, okay na, di ba?
Hindi yung ano.
Ayan, open mo para alam mo na legit na legit yan.
Ayaw mabuksan eh.
Andiyan lang yan. Ayan, oh.
Ah, ito pala, nakaano pa.
Ayan, oh, di ba? <laughs> Sa panloob, nagluto pa ng ano ba yan?
Chicharon.
<laughs>
Sa susunod, share mo ah.
Ayan, oh.
Wow, ganda, Lord.
<laughs> Ayan na, nakasmile na naman ng walang hiya, oh.
Oh, ang ganda. Kulay blue.
Ayan, sigurado naman, match na match na yan. Parang ikaw at ako.
Wow. Sa susunod, sunod share mo.
<laughs> Okay ba? Oh, yan. Sinishare ko naman, di ba?
Mm-mm.
At saka yung mga mahal na gamit, eh, means, napapakinabangan din naman yon.
Wow, nice.
Oh, di ba? Oh.
Shukran, Daddy.
Up one. Oh, di ba?
Love you.
<laughs> Ang walang yan, nakasmile na naman, oh.
Ang ganda.
Eh, tatlong araw nagma, ano, nag, ano?
Maktol.
Nagmamaktol.
Mm-mm.
<laughs> Alam ko naman ang problema niya. <laughs> Naka-iPhone fifteen, oh, di ba?
Sa susunod, share mo yung blessing.
Oh, ano? Oh, yan. And I'm sure naman, match na match na yung...
Ayun. Ang ganda ng pagkablue niya, Lord.
Oh, di ba? Kasi alam ko, ganyan ang kulay ng watch mo kaya.
Mm.
<laughs>
Kasi sabi nung, ano, nung, nung watch, ano, not compatible.
Hindi daw compatible. At saka one thing, binili pa kita ng case, ha, ng Gucci case. So, hintay mo lang. O, di ba?
Wow!
Ganyan kita kamahal, o, di ba?
Talaga lang, oh.
Three days darating na yon. O.
Mm, thank you, dear.
Okay, no problem. Smile ka na, ha? <laughs> Huwag kang tapakin, ha?
Mm, love, love Eh,
Ay, nako. Sige na, enjoy mo lang yan.
ay, mapa, mamata, mapapalitan ng phone ko.
Ayan, okay. Enjoy mo lang yan. Pero parang talo ako, dalawang regalo ko ah.
Thank,
<laughs> Para sa mahal.
thank you din.
Ah, sige lang, okay lang yan.
Thank you.
Basta lagi kang everyday smile, huwag kang magbaktol.
Mm.
<laughs> Dahil lang sa iPhone.
Baktol ba yun?
<laughs> Okay.
Baktol? Okay, love you din.
Okay, kainin mo na yung chicharon mo nagluto dahil may...
Hmm?
<laughs>
<laughs> Thank you.
Okay.